Isa sa napaka-unforgettable moment talaga ay ang makasama mo yung mga kaibigan mo. Mga kaibigan na kasama at karamay natin maging sa lungkot at saya. Kaya yun talaga ang sobrang namimiss ko sa kanila. Buti na nga lang at natuloy talaga ang aming outing na mag-overnight kami sa tabi ng dagat. Kasi sobrang namiss talaga namin ang isa't isa. Lalo na yung walang humpay na tawanan. Tapos mga walang katapusan na kwentuhan. Naglalagay na nga pala kami dito ng tent pero sa totoo lang hindi naman kami matutulog. Kasi nga ang gagawin namin ay syempre magkukwentuhan na kung ano-ano. Para bang kami nag-uusap ay parang wala nang bukas pa. Ganun talaga namin na-miss ang isa't isa. Abay, pag ganito naman talaga ang paligid natin ay talagang maaaliw tayo. Masarap na simoy ng hangin, tahimik na paligid at masayang kasama habang kumakain at nagkukwentuhan. Tapos masarap maligo pag ganitong walang araw. Napakalamig yung tubig dito na parang nakaka-relax sa ating katawan. At pagkatapos naming nayayos ang aming tent, eto, ako't nagtsatsaga na binubumba ang aming airbed. Meron akong electric na pambumba dito, kaso nga lang wala kaming kuryente dito. Abandoned rest house pala nga ito, kaya syempre walang kakurya-kuryente. At dahil kasama namin si Sedi, syempre hindi pwedeng hindi siya matutulog. Bawal kasi siyang magpuyat kasi bata pa. Niyaya lang namin siya dito para syempre makasama pa rin namin. Para mas makita at maalagaan namin. Dahil ngayong nag-set upan namin na tent ay semento. Syempre malamig at matigas ito. Wawa naman si Sedi pag matulog siya ng ganun. Eh heto ako ginagawan ko talaga ng paraan para lang malagyan ko ng hangin ng airbed niya. Na parang manghihina na ako dito kasi paubos ng oxygen ng aking katawan. Eh maski na, basta ang importante ay malagyan man lang ng hangin ito kahit kaunti lang para mas komportable naman yung mahihigaan ni Sedi. Kung sana meron tayong kuryente dito, paniguradong mapupuno ko na ito in ten minutes pagka ginamit natin yung electric air pump. At pagkatapos ng thirty minutes na aking pagpapahangin dito sa airbed, finally meron na rin tayong nabuong konting hangin dito. Sa sobrang laki ng airbed na ito, paniguradong aabutin ako ng isang oras bago ko mapuno ng hangin ito. Meron nga akong dala dito na manual air pump, kaso nga lang parang hindi naman siya nakakatulong. Mas lalo pa akong napapagod sa kakapump dito. Sa totoo lang napapagod na talaga ako dito at nanghihina na.
Bye, people. Drink moderately.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Makalipas nga ng isang oras, heto na at may namumuo na hangin dito sa airbed natin at nagpatulong na rin ako kay Bessie. Nakakailang pump pa lang siya pero pagod na pagod at pinagpapawisan na siya. At heto na nga, nag-bonfire na kami kasi ito yung nagsisilbing ilaw namin dito sa labas. At dito rin kami mag-ihaw-ihaw mamaya ng hotdog at saka yung pusit. Dapat sana'y mag-ihaw din kami dito ng isda, kaso nga lang ay sobrang nagugutom na kami kaya yung isda prinito na lang namin para mas madali. Yung ibang isda naman ito gaya ng buslugan ay kinilaw na namin at syempre napakasarap nito lalo na pagkaisawsaw sa may soy sauce, lagyan ng dalawang patak na kalamansi, tapos syempre hindi mawawala dyan yung wasabi, pampagising sa ating utak. Kasama of course dyan ng kimchi. Ay nasubrahan ko at nalagay dito sa wasabi nang wala akong masabi kasi para akong sumalang sa neuroelectric therapy sa aking brain. Sarap talaga ng wasabi, grabe. Wala talaga akong masasabi. Unang pinapak na namin dito ay yung isda na kilawin. First time kasi namin na kumain na kilawin na buslugan at napakasarap siya. <laughs> I mean, napakasarap niya. Ito na yung pangmalakasang handa namin at kakainin ngayong gabi. Meron syempre ditong pritong isda, hotdog, paksiw, at syempre hindi mawawala dito ang aming retsadang utong na napakasarap niya. Talagang mag-e-enjoy tayo na kumain dito sa tabi ng dagat. Lalo na pag ganito ang ambience natin, ako parang napaka-romantic ang dilim-dilim. At halatang ine-enjoy ni Sede ang bonfire. At nang natapos na kaming kumain, syempre ito na naman ang susunod namin kakainin, ang iihawin namin na hotdog. Tapos sa pinakadulo nito, itutusukan namin ito ng marshmallow. Tapos pagkatapos namin kumain, eto may energy na kami para kami sumayaw.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Diba? Ang saya-saya namin. Ganito talaga kami magbandingan. Meron pa silang pabuhat-buhat na nalalaman. Nang napagod na kami, eto nag-ihaw na kami ng marshmallow. Pero yun nga lang ay mas malaking marshmallow na ang inihaw namin dito. At ganun pala yung lasa ng marshmallow na pag iniihaw natin ay lalong tumatamis siya. Di ako sigurado kung ganun na matamis rin sa kanila, pero sa akin yun talagang aking panlasa.
Cheers! Cheers! Cheers!
Ito talaga yung namimiss ko sa kanila. Siyempre, hindi talaga kami maubusan ng kakainin pag kami magkasama-sama. Ang mga pusit nito ay fresh na fresh from the sipa. Kaya hindi kami nagsayang ng oras. Inihaw na namin agad dito at aming pinulutan.